Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinandera ng komedyana at dating Pinoy Big Brother housemate na si Madam Inutz sa madlang people na macho dancer ang jowa niyang si Tantan sa isang gay bar sa Quezon City. Ang vlogger at talent manager ni Madam Inutz na si Wilbert Tolentino ang may-ari ng gay bar na pinagtatrabahuan ni Tantan. Alam daw ni Madam Inutz na dahil sa pagiging macho dancer ng kanyang jowa ay maraming beki ang lumalapit at nagkakainteres kay Tantan. Pero say ni Madam Inutz, may tiwala naman siya sa binata. Sinagot din ng komedyana ang chika na siya ang bumubuhay kay Tantan pati na sa dalawang anak nito sa dating karelasyon. Yun ang tingin ng tao. Hindi natin maalis yan. May work siya sa bar saka nagsasama kami sa pagbavlog. Kahit paano nasisingit na rin siya. Parang tropa-tropa lang kami. Ang bonding namin ay kumain. Ilabas ang mga bata. Yung anak niya is 6 saka 4 years old. Sa akin 15, saka 8. Parang nanay na rin nila ako. Sa laki ba naman ang hinawakan kong sakripisyo? At in-embrace ko na family ko. Anak niya pa kaya? Kasi once na nagmahal ka, kasama pati pamilya niya. Ayon kay Madam Inutz sa panayam ng PEP. Anong masasabi mo sa balitang ito?